Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, L P A na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility, Bagyong Emong na. Bagyong Dante naman, posibleng makalabas na ng bansa bukas. Listahan ng mga walang pasok bukas, inilabas na ng D I L G.
Ilang residente, piniling manatili muna sa mga evacuation center sa Marikina. Ayuda at pagkain, bumuhos naman sa mga evacuation centers na may pinakamalaking bilang sa Quezon City. Interior Secretary Jonvic Remulla, nagsorry na matapos ang mga pabirong class suspension announcement. At inang iniwan ng kanyang asawa, lubos ang pasasalamat matapos matulungan ng Brigada News F M Cagayan de Oro at One Tahanan.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw ng Miyerkules, July twenty-three, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, napanatili po ng Bagyong Dante ang lakas nito habang patungong Hilagang Kanluran. Huling namata nito sa layong eight hundred thirty-five kilometers, silangan hilagang silangan ng extreme northern Luzon. Taglay naman ng bagyo ang lakas ng hangin aabot ng sixty-five kilometers per hour at bugsong aabot naman ng eighty kilometers per hour. Sa pagtataya naman ng PAGASA, posibleng lumabas na ito ng Philippine Area of Responsibility bukas ng hapon o bukas ng gabi. Maliban dyan, kasabay po ng Bagyong Dante, ang Bagyong Emong naman na dati ring isang low pressure area. Dahil kay Bagyong Emong, nakataas na po sa Tropical Cyclone Wind Signal number one ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Northern at Western portion ng Pangasinan, Apayao, Abra at Benguet. Inaasahang mas lalakas pa ang bagyo sa mga susunod na araw at magkakaroon ng paglandfall sa darating naman na Biyernes.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, naglabas na ng bagong listahan ng D I L G ng mga lugar na walang pasok bukas, Thursday, July twenty-four, twenty twenty-five, para sa mga government offices at sa lahat ng antas. Kabilang sa mga walang pasok bukas ay ang mga sumusunod: Nueva Vizcaya, Ifugao, Mountain Province, Nueva Ecija, Quezon Province, Oriental Mindoro, Palawan, Marinduque, Sorsogon, Romblon, Masbate, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Antique, Iloilo, Pangasinan, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Batangas, Laguna, Rizal, Cavite, Cagayan Valley, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra, Kalinga, Apayao, Zambales, Bataan, La Union at ang Occidental Mindoro. Mga kabrigada, maliban po dyan, patuloy na nadaragdagan ang mga lugar na nagdedeklara ng state of calamity.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kahit bumaba na po ang level ng tubig sa Marikina River at humupa na rin ang baha, ilang residente naman ang pinin o piniling manatili sa mga evacuation center. Kung bakit, alamin po sa report ni Brigada Cath Austria, ibrigada mo.
Brigada.
Umabot ng halos tatlong libong individual mula sa Barangay Tumana ang inilikas sa H. Bautista Elementary School sa Marikina City dahil sa pagbaha na dulot ng epekto ng habagat. Kaninang tanghali, unti-unti nang nagbabalikan sa kanilang mga tahanan ang mga residente kasabay ng paghupa ng baha dahil sa pagbaba ng lebel ng tubig sa Marikina River. Pero ilan sa mga ito ang piniling wag munang umuwi. Ayon kay Aling Vilma, taon-taon na raw silang lumilikas basta't masama ang panahon. Hindi raw sila makabalik pa dahil sa banta ng panibagong bagyo, lalo pat bata pa ang kanyang mga apo.
Antabayanan namin baka medyo lumakas pa yung ulan kasi may yung mga bagyo parating pa. Baka biglang tumaas na naman yung tubig. Eh may mga apo ako maliliit, mga anak. Uh, sinisecured ko lang. Every year naman po ma'am dito kami pagka ganitong mga panahon.
Ang isa pang evacuee, inaalala ang kanyang anak na nagdadialysis at manugang nakapapanganak lamang.
Po yung anak ko nagda-dialysis, eh, baka ma-infection sa yung bahay kasi namin, basa pa, eh, may amoy pa, hindi pa yung semento. Yung manugang ko bagong panganak pa, kaya hindi pa kami makauwi.
Ayon sa lokal na pamahalaan, tuloy-tuloy ang assistance na ibinibigay nila sa mga natitirang evacuees. Sa katunayan, may sariling kusina sa evacuation center kung saan niluluto ang kanilang pagkain. May hiwalay ding kwarto o silid-aralan para sa mga P W D, senior citizen at mga buntis. May nakaantabay ding twenty-four seven medical personnel kung sakaling magkaroon ng emergency.
So far po, uh, dito naman sa H. Bautista, as general practice po namin, Uh, ibinibigay po namin sa kanila, may separate po tayo na room para sa mga P W D, separate room para sa mga senior citizen, lactating mother, pregnant women. At the same time, meron po kaming medical twenty-four seven na nandito po sa aking camp. At ang pinakamahalaga ay we have a kitchen na nagpo-provide po ng pagkain sa aming mga evacuees. Yung ibang reason ho na operatives namin, talagang uh, yung kanilang bahay is mabanlik pa, marumi pa yung area. At the same time, naglilinis po sila para po pagbalik po nila sa kanilang tahanan ay meron na po nilang matulugan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Drive Max Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos magdulot ng pagbaha sa iba't ibang parte ng Maynila ang mabigat na pagbuhos ng ulan kahapon, ilang L G U nagsagawa ng kani-kanilang operasyon ngayong araw. Samantala, pagtatayo naman ng catch basin, isa sa mga solusyong nakikita para malabanan ang paulit-ulit na pagbaha sa lugar. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Alas singko pa lang ng umaga kanina ay nagsimula na sa paglilinis ang mga residente ng Barangay five nine five V Mapa Street, Santa Mesa sa kanilang lugar. Ayon kay Barangay Chairman Elmo Canino, tinatayang aabot sa mahigit limang daang sako ang kanilang nakolekta mula nga sa paglilinis sa kanilang barangay. At kung makikita nga po ninyo dito sa likuran natin, eh puno po ng basura. Pero ang basura na ito, ito po yung mga nilinis ng ating barangay ngayon. Kita nyo dyan yung iba't ibang type ng ano basura. For example, itong plastic na upuan, meron din tayo mga bote-bote na pa-plastic, as well as meron din tayo dito mga paper plate, as well as yung styrofoam. At kanina rin mga kabrigada, kung mapapansin nyo, nakapasok na tayo dito sa looban kasi kahapon hindi natin nasuong to dahil mataas pa raw ang tubig.
Dito ma'am, sa parte na to, banda dyan, eh, yan po yung pinakamalalim na parte hanggang, hanggang dito po sa cheese.
Chest part.
Opo.
Eh nung ano sir, yun doon naman sa may pa barangay hall, hanggang saan naman po?
Sa tapat po ng barangay hall, nasa hanggang Baywang ma'am. Hanggang Baywang. Tapos doon sa may bungad, sa may arko, hanggang tuhod.
Samantala, busy na busy naman din si Barangay Kagawad Julita Umbaw sa paghahanap ng makukuha na nila ng doxycycline sa kanilang barangay para maipamigay sa mga karesidente niya na siyang lumusong sa baha nitong mga nakaraang araw. Ang doxycycline kasi ay isang uri ng antibiotic na ginagamit para labanan ng mga impeksyon dulot ng bakterya.
Sa ngayon po, uh, papunta po ako ngayon sa City Hall ng Manila uh, upang uh, makipag-usap po sa Manila M D R R M O upang kunin po ang doxycycline na ibibigay nila dito sa aming barangay upang mas mabigyan pa ang iba pang tao namin dito ng doxycycline na mga lumusong itong nagdaang baha.
Matapos ang pagbisita sa Manila M D R R M O, ay bigo naman si Umbao na makahingi ng doxycycline dahil ubos na raw ito, kaya panawagan niya ay matulungan daw sana sila ng ibang L G U na makakuha nito para sa kanilang mga residente. Sa kabilang banda, kung nagkaroon ng clean-up drive sa Santa Mesa, ay nagsagawa naman din ng declogging at pagsipsip ng tubig sa may parte ng Taft Avenue.
Uh, sa ngayon, nagde-declogging kami, naalis yung mga spoil sa box culvert na nagiging sanhi ng mabagal na pagdaloy ng tubig.
Habang isinasagawa ito ng iba't ibang district, ay bumisita naman si Manila Mayor Isko Moreno.
Nakita talaga namin yung burak. O, walang desiltation nangyayari for so long. So, importante, uh, after knowing it, now we're doing uh, dire-diretso hanggang doon sa Nakpil. Uh, best effort na makuha namin yung anuman load. So far, ang dami talaga nakukuhang uh, buhangin, burak, uh, pati parte ng kotse.
Ngunit maliban nga sa dredging at maging declogging, isa ang pagtatayo ng catch basin sa mga nakikitang solusyon ni Moreno para rito. Patuloy naman ding umaasa ang publiko na matitigil na ang mga band-aid solution at mapapalitan na nga ito ng mga long-term solution para maresolba na ang problema sa pagbaha. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Bumuhos naman po ang tulong sa libu-libong mga residenteng lumikas sa Barangay Tatalon sa Quezon City na apektado ng malawakang pagbaha na dulot ng pinaigting na hanging habagat. Sa isang evacuation center po na itinuturing na may pinakamalaking bilang ng mga evacuees, nagpatupad ng sistema ng distribusyon ng ayuda upang hindi magkagulo at matiyak na lahat ay maabutan. May report si Brigada Haji Kaamiño. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakalatag na karton at improvised na electric fan lang ang nagbibigay ng kahit paano ay ginhawa para sa pamilya ni Aling Carlota. Sama-samang lumikas ang mag-anak dito sa Diosdado P. Macapagal Elementary School matapos bahain ang barangay Tatalon sa Quezon City dulot ng pinaigting na hanging habagat. Pero nangangamba pa rin si Aling Carlota. Ang asawa niya kasi at ilang anak naiwan sa bahay para magbantay laban sa magnanakaw. Siyam ang anak ng kwarenta anyos na ginang.
Anong nakaraan po na lumikas ako kami dito yung nakaraan at nung huminto na yung ulan.
Umuwi na kami. Ngayon nung sa ah, ano naman po ma'am, Lunes yata po yun, biglang bumaha na naman. Kaya lumikas na naman po kami dito ulit. Ah, doon po sa talaga sa tinitirahan po namin doon sa bahay po, lampas na tao po. Doon po naman kami. Yung dalawa, yung tatlong anak ko, inuwi ko po kagabi kasi.
Si Jovelyn De Chavez naman, sanay na raw sa ganitong sitwasyon tuwing may bagyo o malakas na ulan na dala ng habagat. Apat na araw na silang nasa evacuation center ng kanyang kinakasama at anak.
Umalis po kami nung dun sa amin sa lugar po na ano po, wala nang daan ulan, baha lang. Tuloy-tuloy po ang kaya po, mahirap po. Pero mas mas maganda pa rin ang lumikas para safe po. Atin yung mga gamit. Mga gamit lang po na babablay. Oo po, mas maganda po talaga lumikas ang intindihin po namin sarili.
Sina Carlota at Jovelyn ay kasama sa mahigit limang libong individual na pansamantalang tumutuloy sa paaralan dahil sa baha na aabot hanggang dibdib ang lalim. Ang D P M E S ang may pinakamalaking bilang ng evacuees, hindi lamang sa Barangay Tatalon kundi sa buong Quezon City. Pero kahit ganon, hindi naman daw nahihirapan sa supply ng pagkain ang mga lumikas. Tuloy-tuloy kasi ang dumarating na tulong galing sa lokal na pamahalaan, non-government organizations, private sector at ilang mga opisyal gaya ni Senador Imee Marcos na nagpadala ng NutriBus. Si Senador Erwin Tulfo naman nagsagawa ng feeding program at nagdonate ng bigas para sa mga biktima. Meron pang mobile dental clinic, ambulansya na naka-standby at desk para sa medical check-up. Para hindi magulo ang distribusyon, merong white card ang heads ng bawat pamilya para malaman kung nahatiran na sila ng ayuda o pagkain.
Food, bigas, panis, siyempre, kung maiwasan pera, hindi mga pagkain, uh, especially sa mga magulang, gatas, and then sa mga baby naman, diaper.
Isinailalim na sa state of calamity ang Quezon City dahil sa mga pagbaha. Samantala, para kay Senador Tulfo, hindi solusyon sa malawakang pagbaha ang pagbibigay ng flood control funds sa mga politiko. Dapat daw ay huwag pakialaman ang trabaho ng D P W H upang maiwasan ang katiwalian.
May nagsabi sa akin eh. Sabi ng T V, pinapahol ko ni Presidente, sabi ko, good. Anong karapatan ng senador, congressman, mag-flood control? None! Sama ko mismo ngayon twentieth Congress, haharangin ko. Nasa majority ko ako, I will say stop.
Siyempre, then, then I will say no. I will say no. No, but this has to stop ho eh. It has to stop. Ano pa naman that was ten years ago, fifteen years ago? Wala nangyari. We have to stop this foolishness.
Batay sa ulat, humupa na ang baha sa maraming lugar sa Quezon City. Ngunit marami pa ring evacuees habang nagpapatuloy ang clearing operations. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, handa ng tumugon ang Office of the Vice President sa nangangailangan ng mga komunidad sa mga lugar na sinalanta ng kalamidad. Sa gitna ng hamon ng panahon, nakaantabay ang O V P upang maghatid ng agarang tulong sa ating mga kababayan. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa O V P Disaster Operations Center sa Quezon City, abalang-abala ang mga tauhan sa paghahanda ng libo-libong relief boxes. Agad itong isinakay sa mga truck para maipadala sa mga lalawigan na lubhang naapektuhan ng masamang panahon. Ang bawat relief boxes naglalaman ng food at non-food items.
Yung ating uh, food boxes po, ang laman niyan ay bigas at mga ilang pirasong canned goods na pwede na nilang pangtawid uh, sa, sa isang pamilya na nagbibilang ng apat. So mga maybe one day or two days or hanggang tatlo, uh, tatlong araw kung kaya nila pang uh, i-stretch yung kanilang relief.
Ayon sa O V P, mahigit two thousand nine hundred relief boxes na ang naipamahagi sa mga residente ng Western Visayas at Northern Luzon. Bukas naman, nakatakdang ipadala ang karagdagang tatlong libong kahon sa lalawigan ng Pangasinan.
In fact, meron na rin kaming partner na kausap, darating yan tonight, para tumulong sa amin, para mas makapagdala tayo ng mas maraming uh, food boxes and other relief items sa mga probinsyang nangangailangan ng tulong.
Sa kabuuan, nasa three hundred fifty-five thousand na mga pamilya na ang nahatiran ng relief ng O V P. Bukod sa relief boxes, nag-deploy din ng O V P ng food trucks na namamahagi ng libreng hot meals sa mga first responders at frontliners. Nito lamang Martes, July twenty-two, naghatid ang O V P Kalusugan Food Truck ng hot meals sa tubig para sa mga evacuees, responders at iba pang mga volunteers sa Quezon City matapos ang malakas na pag-ulan dulot ng low pressure area at ng habagat. Umabot sa mahigit tatlong daang pack meals, biscuits at bottled water ang naipamigay sa operasyon. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang paghahanda ng mga kawani ng O V P Disaster Operations Center para sa mga susunod pang gagawin na relief operations at sa pakikipag-ugnayan sa mga local government units at D R R M offices para sa iba pang kinakailangan tulong sa gitna ng kalamidad.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tila nakahanap naman ng kakampi si D I L G Secretary Jonvic Remulla matapos nga na si mismong Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang nagsabing walang problema sa kanyang paraan ng paghahatid naman ng mga anunsyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Insensitive, comical at unprofessional. Ilan lang ito sa mga batikos ng netizen sa estilo ni D I L G Secretary Jonvic Remulla sa pag-aanunsyo ng class at work suspensions gamit ang official Facebook page ng ahensya na D I L G Philippines. May ilan pang netizen ang nagsabing hindi raw angkop ang uri ng mga post ni Secretary Jonvic sa official government page. May iba naman na pinayuhan ang kalihim na iwan na raw sa Cavite ang umano'y katsipang estilo na pinauso nito noong gobernador pa siya ng naturang lalawigan. Humingi naman ng paumanhin si Secretary Jonvic, gayunpaman nanindigan siya na hindi niya kailanman babaguhin ang kanyang pag-uugali. Giit ng kalihim, wala siyang minumura, minaliit o hinamak at higit sa lahat, wala siyang sinabi na hindi totoo. Anya ang kaunting humor ay hindi naman daw nakakasakit. At maging si Pangulong Ferdinand Marcos Junior wala ring nakikitang problema sa estilo ni Remulla. Ang mahalaga naman daw ay naiparating ang mensahe nito sa publiko.
As long as he gets the message across. That's the that's that's what that's what it's for. That's what all of these postings are for. It gets some information across. And as long as he achieves that, then uh, he's uh, uh, he that he manages to do what he sets out to do. I,
Dinipensahan rin ng presidente ang desisyon na ipaubaya sa D I L G ang announcement ng class at work suspension. Mainam daw kasi na alam na ng publiko kung saan titingin ang announcement para maiwasan ang pagkalat ng fake news.
so that it so that dissemination of information is better. That is very simple. Uh, because if there's ga- ganun yan kasi halimbawa ikaw you it, it affects you. Where do you who do you where do you go? Which website do you consult? Where do you uh, so pagka ganito, uh, basta sinabi na eh, the, the, the S I L G will make the announcement and that's uh, that is what's the wala nang fake news, wala na, yun na yung katotohanan, yun na yung totoo. Uh, so it's just simple. It's just to make things clearer because sometimes nagkakaproblema uh, because hindi naman hindi naman malicious, misinformed lang. Uh, tapos pinopost, sinusundan ngayon ng tao, mali naman pala. Um, so we're just trying to improve that system.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.